Great day! Mabuhay ka, boses! Alam mo ba, hindi tayo pinipili ng laban dahil matatag na tayo. Ang totoo, tayo yung binubuo ng mga laban. Yung mga sakit, yung mga pagkatalo, yung mga gabi na gusto mo nang sumuko. Diyan ka hinuhubog. Diyan ka ginagawang matatag. Hindi mo kailangang maging warrior sa simula. Pero habang nilalabanan mo yung sarili mo araw-araw, doon ka unti-unting nagiging matapang. At kung may hayop na pwedeng paghugutan ng inspirasyon, walang mas titindi pa sa leon. Hindi dahil sa lakas lang nila, kundi dahil sa paninindigan nila, sa puso nila, sa presensya nila. Una, ang leon, hindi lang malakas, alam niyang malakas siya. Hindi, yun yabang, yun ang kumpiyansa na galing sa pagkakakilala sa sarili. Hindi siya nagpapanggap, hindi siya dumadaan pa sa drama. Alam niya kung saan siya magaling at alam din niya kung kailan siya dapat umatras. Ganon dapat tayo. Hindi mo kailangang maging lahat, pero kung sino ka, panindigan mo. Pangalawa, ang leon, hindi tagasunod. Siya ang daan. Habang ang iba hinihintay kung anong susunod na hakbang. Ang leon, gumagawa ng sarili niyang direksyon. Minsan, ikaw lang talaga ang makakaintindi ng pangarap mo. At ayos lang yon eh, dahil kung magpapahila ka lang sa takot ng iba, di mo mararating kung saan ka talaga tinatawag. Lumakad ka, kahit mag-isa, kahit madilim, kahit walang pumapalakpak. Pangatlo, ang leon, hindi ginagaya. Wala siyang gustong patunayan sa iba. Hindi niya kailangang maging tulad ng tigre o ng elepante. Sabi na, kasi sapat na siya na, at ikaw din, hindi mo kailangang mangopya ng style ng iba, ng boses ng iba, ng version ng success nila. May sariling timpla ang buhay mo. At may halaga yan. Kahit pa hindi nila makita sa ngayon. Pang-apat, kapag may gusto ang leon, nilalabanan niya. Hindi siya nag-aantay, hindi siya umaasa, hindi niya sinasabi, sana, sinasabi niya, kukunin ko to. Kasi alam niya, lahat ng mahalaga may presyo at handa siyang magbayad sa pamamagitan ng pawis, dugo at disiplina. Tanong, gaano mo kagustong manalo?
Dahil kung totoo, ipakita mo sa gawa, hindi lang sa salita. Panlima, matapang ang leon, pero hindi siya manhid. Ramdam niya ang takot. Ramdam niya ang panganib. Pero mas matimbang sa kanya yung kailangan niyang gawin. Ganon din dapat tayo. Hindi mo kailangang hintayin na mawala ang kaba. Gawin mo kahit kinakalabog ka. Dahil kadalasan, yung kinakatakutan mo, yun din ang magpapalaya sa'yo. Pang-anim, ang leon, hindi solo palagi, pero pili ang kasama kahit pa kaya niyang mabuhay mag-isa. Alam niyang mas malakas siya kapag kasama ang tama, hindi lahat ng tao dapat kasama mo sa laban mo. Pero kapag nahanap mo yung mga tao na tunay na naniniwala sa'yo, alagaan mo sila. Dahil minsan, hindi lang sa sarili mo manggagaling ang lakas. Minsan, may ibang taong tutulong para maalala mong hindi ka nag-iisa. At pangpito, ang leon, hindi tahimik kapag kailangang magsalita. Yung roar niya pa, hindi lang para manakot. Ni, ito ay paalala na narito siya ni, at may boses siya. Ikaw rin, may mga panahong kailangan mong tumindig. Kahit nanginginig ka, kahit walang kasiguraduhan, ipaalala mo sa mundo na naririto ka, na may ambag ka, na may halaga ka. Kaya kung may leon sa loob mo, huwag mo na siyang ikulong. Panindigan mo ang sarili mo. Hindi dahil gusto mong maging kagaya ng iba, kundi dahil handa ka nang maging tunay na ikaw. Matatag, matapang. Totoo, hindi madali. Pero worth it. Dahil sa dulo ng bawat tahimik mong pag-iyak, sa likod ng bawat tahimik mong laban, may tinig kang maririnig at mararamdaman mong muli na leon ka pala.